Malaki na ang kaibahan kasi hindi lang dahil sa edad na 18 years, kundi yung pagkilos or yung makikita mo na kumikilos sa gawain ng Panginoon. Kasi yun nga, sa nabanggit ko kanina, ang inabot ko kasi noon, si Pastor Joe pa lang ang gumagawa ng lahat. Ngayon, ngayong pa 18 years ng gawain dito sa Taguig, marami ng mga naaasahan. Meron na tayong mga sentinels, meron ng mga ministries head. Marami na, hindi na si Pastor lahat.
Biyaya, ito ang simula ng lahat. Hindi dahil tayo ay karapat-dapat, kundi dahil siya ay tapat. Ang biyaya ng Diyos ay ang kanyang pag-ibig na inilaan para sa atin upang tayo'y maligtas, mabago, at makapamuhay, makakilos at lumakad para sa kanyang kaluwalhatian. Sa biyaya niya tayo'y iniligtas, at sa parehong biyaya tayo ngayon ay kumikilos, mula sa pagtanggap kay Kristo hanggang sa paglago bilang kanyang mga tagapaglingkod. Ito ang ating unang hakbang bilang kanyang Ekklesia. Sa loob ng 18 taon, tayo'y kumilos, gumalaw, naglingkod, hindi para sa sarili, hindi para sa kahit na kanino, kundi upang maipakita at maipamalas ang kanyang walang hanggang biyaya. Ano nga ba ang ginagawa natin sa biyayang ito? Ginamit natin ang biyaya para maglingkod, magturo, magtayo, at magtaguyod ng pananampalataya. Bilang isang Ekklesia, tayo'y naging tapat sa mga gawaing kalugod-lugod para sa Kanya. Ngayong taon, tayo'y lumipad hindi pataas, kundi palalim. Palalim sa kaalaman ng Kanyang salita at palalim sa pagtutok sa kinabukasan ng ating kabataan. Sa pamamagitan ng Bible studies, leadership trainings, at doktrinal na pagtuturo, itinayo natin ang pundasyon ng matatag na pananampalataya. Isa sa mga konkretong hakbang ay ang Paglipad Program na layong tulungan ang kabataan hindi lamang upang umiwas sa bisyo, kundi upang mamuhay ng may direksyon, disiplina at pananampalataya.
At tayo'y lumabas sa komunidad, hindi lamang upang makita, kundi upang umibig. Dala ang habag ni Kristo, tayo'y naging kamay ng kanyang kagalingan. Sa pamamagitan ng Community Wellness Outreach Program o CWOP, Bloodletting at Medical Extraction Drives, nagbahagi tayo ng buhay hindi sa salita lamang, kundi sa gawa, sa dugo, sa tulong, at sa walang sawang pag-ibig. Naging bukas ang ating mga bisig sa mga pangangailangan. Naghatid tayo ng lunas sa katawan at pag-asa sa kaluluwa. Dahil sa paglilingkod na may habag, ay isang pagsambang kalugod-lugod sa paningin ng Ama. Hindi lamang spiritual na tahanan ang itinayo natin, kundi isang pisikal na bahay-sambahan na sumasalamin sa ating pananampalataya at pagkakaisa. Sa tulong ng sama-samang panalangin, sakripisyo, at pagkilos, patuloy nating binubuo ang tahanan ng Panginoon sa isang gusaling hindi lang gawa sa bakal at semento, kundi higit sa lahat sa mananampalataya at biyaya. Kung hinayaan nating manghina ang ating loob, kung pinili nating manatili sa kaliitan ng pananampalataya, nasaan kaya tayo ngayon? Ngunit sa halip, pinili nating sumampalataya. Pinili nating kumilos. Pinili nating ipagpatuloy ang gawain dahil alam nating ang kanyang gawain ay hindi natatapos sa pagsisimula lamang. At sa bawat patak ng pawis, sa bawat panalangin, at sa bawat haliging itinayo, ang lahat ay para sa Kanya at para sa mga susunod pang salinlahi. Bakit natin ito ginagawa? Dahil ito ang kalooban niya. Dahil ito ang kaluguran niya. Dahil ang ating hangarin ay laging gawin ang lahat ng bagay na kalugod-lugod para sa Kanya. As the Bible says in 1 John chapter 3 verse 22, "And whatsoever we ask, we receive of Him, because we keep His commandments and do those things that are pleasing in His sight." Sa ika-18 taon ng Lighthouse Bible Baptist Church, tayo'y mas pinatatag, mas pinalalim, at mas pinagsama-sama sa kaluwalhatian at biyaya niya. Hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Patuloy tayong kikilos, patuloy tayong maglilingkod, upang sa lahat ng bagay siya'y malugod.